Pumunta po kaming Leyte para i-celebrate po yung ninetieth birthday ng lola ko. Nangyari yung bagyo November eight, bisperas ng birthday po niya. Tapos lumilipad na po yung bubong, umuuga na po yung kesame. Di pa gutom na gutom na po kami. Ngayon pa lang po kami nakakain.
Marami pa tayong pag-asa, bata pa tayo, kaya kailangan trials lang to. Kaya kayanin natin to mga pagsubok na ito.
Kami dito, nagsusumikap na bumangon ng unit, bumangon ng Ormoc.
Mayroong pag-asa. Mayroon pa rin pag-asa. Sa tulong ng mga tao at saka siyempre sa itaas, yung sa itaas.
That they're very resilient. And they always have this hope in the end that they don't have to wait for people to, to tell them what to do. You can see that everyone is involved. Very, very happy that we Filipinos can work together.
Yung kahit pagod na pagod ka, makita mo lang na masaya yung mga tao. Gives me joy to really help because seeing those people suffer, I know praying is a good help, but then for me, I can do more, and that's by helping.
Gusto ko lang talaga ideklara sa buong sambayanan, talagang malaking karangalan na mamuno sa sambayanan tulad ng Pilipino na talaga naman po sa maski naman pagsubok, eh agaran bumabalik at lumalaban.
Ang Christmas tree po ginawa namin ito ay sumisimbolo po siya ng pag-asa na kaming biktima ni Yolanda, Bagyong Yolanda ay makakabangon sa ganitong trahedya.
Although I, I can't say na Blue Christmas kami, mag-blue Blue Christmas ang bayan namin, but uh, in our own little way, kahit paano maisi-celebrate namin, maitatawid namin ang Paskong darating.
Kumapit talaga, hold on. Habang may Pilipino, may pag-asa.
Merry Christmas!